Medyo nauna ako sa kanila. Grabe ang init. Whew. Ito yung tree house. Yan. Dito kami pupwesto. Dito kami diyan kami nagpapahinga. Okay. Sino kaya to? Ayan, yung mga bago namin, mga member namin. Oh. Ayan sila. Oh. Pangalan mo, bro? Yan, si Bro Derek. What's up? Eh, ito, hindi ko po kilala. <laughs> Number one.
Happy birthday!
What's up, Jim?
Bago, bago, tayo. Joben, Joben, Joben.
Pangalan, sir? Joben. Okay. May mga nakapwesto. Sino kaya, kanino kaya to? Kanino kaya to? Pero parang kilala ko yung ano eh. Eh, saan si Ali?
Gamit pa lang, kilala ko na yan kahit wala yung tao.
Kaya nga eh. Pero saan kaya yun?
Ayun na, nanguha na bulate.
Asan ba? Ayun. Putya.
Okay.
Naguhukay pala doon sa dulo. Ayun. Hindi ko napansin. Ito na.
Yung bata ni Jim.
Ayan na. Ayan, marami may mga namamaril doon ah. Ayan. Okay. Right. Mm-hmm. Ano masasabi mo? Grabe. Nakabol ako.
Eh, ako yung sisilip lang. Siguro mga 8 oras lang. Ay, wala.
<laughs> Walang oras. Makonti naman ang walang oras mo. Bakit sandali ka lang? At syempre, kumuha ng <laughs> tabulats. What's up, Ali? Hola. Hola, babes.
Wala, amiga.
Hola, amiga. Sino kasama ni Mark siguro?
Hindi ko alam mo.
Magbabike. Oh my gosh, ayan, ayan, ang bulati. Bulati talaga.
Pagdating nyo, mag-ano na lang.
Ah. Oo nga.
Papain na lang.
Anyway, laki wala rito.
Noel.
Mateo?
Wala pa. Ano,
Wala ko nandito.
andun yun, sa liko. Noel, andun yung motor eh. Siguro. Hindi ko pa nakikita eh.
Ah, nasa.
Para sa kaliwa.
Wala, kaliwa.
Okay. Ay, ang sarap sana magkape kaso wala tayong dalang pangkape. Happy birthday!
Happy birthday!
Woo! O, kain na, kain na, kain na.
Happy na birthday ba?
Tama na, tama na.
Birthday, birthday, oh.
O, kain na, kain na.
Kaya na, kaya na. Nang napulutan.
Okay, game, game, game. Compress, compress, compress. Saan ba maganda compress?
Oh, compress, compress, compress.
Diyan ba? Diyan ba maganda compress?
Oh, preso.
Ah, sandali ah. 1, 2. Hindi, yung ito tayo sa ano. Sa, ano yun?
Ano, tapos na ba yan?
Hindi pa. Tawag dito?
Lubi-lubi.
Oh, lubi-lubi, okay.
Sa amin ko rambutan to.
Ako lang buta. Sige, eat, eat, eat na. Okay. Nice. 1, 2, 3. Okay.
Lubi-lubi.
Okay, tingnan natin kung paano hindi pa mangingisay.
Tingnan natin kung paano siya mangisay.
Wala pa. <laughs> <laughs> Ah, wala pa. Okay, paano?
Bibili, ano sa amin yan, kurambutan.
Oh, edi ako naman.
Kakain ka?
Yan. Eh, siyempre, ito.
Tingnan na rin natin, baka mamaya, gamot sa COVID yan, di ba?
Hindi, ito eh. Ano to?
Ano, pinagsasabayan na lang.
Ah, parang ano, kasing laki lang ng utong ah. Pero, <laughs> hoy! <laughs> Naka-video pala.
Parang kasi laki ng pili.
Ano nga pala to? Ano to?
Kasi laki.
Lubi-lubi, sabi.
Lubi-lubi, oh. Sige, oh.
Sa Bisaya yan, lubi-lubi.
Tikman natin ah.
Kasi narinig niya kasing laki daw ng utong.
Hoy, first time ko kumain nito, pero dati pinaglalaroan lang namin to rito sa may ano. Oh, hindi, pinaglalaroan lang.
Ah, ano ba to? Naka-video na ba to? Oh, naka-video na.
Oo, oh, pinaglalaroan lang. Okay, tikman natin.
Pero kung tatanungin ka kaninong utong yan, example. Kasi lang yung nakain mo.
Ng lubi-lubi.
Hindi, nakita ko sa lola namin. Lola, oh. <laughs> Nangano ka. Okay. Tikman natin. Mga kabayan ha. Kung ano lasa.
Sarap yan. Kamatis.
Isang kamatis. Ang lasa sa'yo?
Matamis siya na may konting tabang, na medyo may konting para siyang alateris.
Parang kamatis.
Yun, di ba?
Parang kamatis.
Mas parang kamatis siya na hilaw. Okay. Mamaya na sa kisay. Okay, pag nang kisay na.
Kamatis mo yung gago.
Okay.
Okay.
Antabayan na natin yung kisay.
Ano yan?
Today is, <clears throat> ano bang araw ngayon? July ano? Ito po si Mr. Right. Nagti-text at busy-busy. Okay.
Ang daming ano eh.
At ito si Ali Boy. Busy-busy sa pagkuha ng bulati. Buhay probinsya. Oo, di ba? Ang daming maisan. Oh, ayan oh. Bubukal siya. Ito yung tree house. Tree house. Tree house.
Apat na nga lang ang bingot ko, ihingin mo pa yung isa, putang ina, ano na mangyayari sa akin?
Easy, easy. Puso, puso.
Ang kita tinitingin kita, kumakatay ako ng kamag-anak.
<laughs> Nandahil sa pamingwit. Okay, ito si Christian. Christian, hi naman dyan. Kaway-kaway naman dyan. Kamusta yung ating new spot?
Ito maganda.
Kamusta naman yung tanawin sa probinsya?
Ah, natapat kayo ng ganyang kulay ng tubig eh.
Oh, ayan.
Kaya nga eh. Mas matindi pa sa kape.
Mamaya lilinaw na yan. Ito yung makasama namin nandun pa sa kabila. Okay, ayan. Ayan, mamaya mag-snag kami, baka makadori kami. Ito yung mga setup. Yan, okay. Ito yung pang-snag. Yung sa akin. At yung iba. Yan, okay. Yan. Kanina nag-snag ako doon kanina. Pero pa isa pa. O, may mga kasamahan pa kami doon sa dulo. Yan, mga nakatago dyan sa mga puno. Halahalaman dyan sa mga gilid-gilid. Okay, good luck at sana makahuli kami mamaya. Okay. Marunong ka ba mag-ano ng tubig ng sinaing, Lee? Okay. Luto na kami ng sinaing lawak sa kanin. Ito yung aming ano.
Oh.
Meron kaming sardinas. Meron kaming chicken. Ito si Ali na gano'n, si Abo.
Ang ina, magtatakip lang, may paikot-ikot pa, di ba yan?
Okay.
Itong inang yan, natututunan ng mga bata ngayon.
Puro TikTok no.
Okay naman, balanse na. Or kailangan pa nito ng isa para ano. Sigurado hindi natin kailangan yan.
Tama.
Kasi sama na natin pa isa para ano. Yan, sige patong. Yun! Pet malu. Ayun, napakahusay. Okay, dito ko kasi kami nagluto kasi nga maulan doon sa pwesto namin. Oh Chris, kamusta ka dyan? Ah, mukhang nagbabanat ka na ng mga ano dyan ah.
Ito, gumagawa na naman ng ano, isasabit.
<laughs>
Are, ano?
<laughs> Gumagawa na naman ng idodonate ko.
Pakikuha ng ano? Pakikuha kayo ng mga panggatong.
Okay, ayun na. Kuha kami ng panggato na tuyo. Gawa ba ng huli pa si Ali? Pamingwit namin doon.
Si Mark nagtitiksay minsan na, nagsasalo.
Ayoko na sa
Yan na, okay. Ito na ang hito.
To.
Hugasan na ni Am.
Bo.
Ambo. Pangi.
Ha.
How? Bibili ng M?
MK.
<laughs> Wala, bawal, bawal. Pag fishing-fishing lang. Ang mga inom-inom. Diba, pre? Bawal lang inom-inom, ha?
Wala. Paano pag wala?
Walang inom. Nagbago na ho ako, hindi na ho ako ano ng alakdan. Member, may ano na ho ako ng takusa.
Tako sa asawa.
<laughs> Takot sa asawa, huwag daw muna mag-inom.
Mga isang kilo yan, pre, no?
Oh, hindi mo natin mapakita paano yung sa pagkate ng ano ha,
Oo.
Palima.
ng ano, oh, para guidance.
Parental guidance.
Kaya ambo na natin tututok kasi hindi pwede.
Lalo na.
Ano ba yan? Kutsilyo ba yan?
Oo.
Okay, mamaya, ihaw yan. Very good, very good.
Ay, urig!
Musta, ship cook?
Kapatid?
<laughs> Wala na. Ano?
Saan ba to? Pre! Saan to?
Diyan na lang.
Ayan.
Buti hindi ako nalubog
So, aming
Sarap nito, man, oh.
sa...
gulay.
Tama na!
Tapos ang ito yung aming ano ng ano eh,
Dapat di mo yung tubig.
May kaano eh, masarap yan, para may sabaw.
ng sa Mateo, yung bibingka, original na bibingka.
Ako nagluto eh, huwag ka mga makailam.
Ang ina ka, tabang lang yan.
Ano masasabi mo sa biyahe nyo? Ano sabi ni Ali?
Sali, di na raw ulit.
Meron na.
<laughs> Ali, anong problema? Ba't di ka na ulit?
Para ako nakasay sa bayo eh.
<laughs>
Total bag! Total bag!
Kamag-alala, naranasan ko rin niya kanina, kaya boba na ako eh. <laughs> Ayan. Up. Eh, iyaw.
Manila B yun.
Pati papakita mo yung iyaw.
Oh, di ba?
Iyaw.
Ang haba.
Oh, di ba malaki yan? Oh. Fresh na fresh yan from the river.
Mahigit 1 kilo.
Oh, sabi na, nasa ng bahay? Walang mga bahay dito. Puro, ano yan, oh, puro mga taniman yan.
Ihaw nga eh.
Oh. Lagi nga. Oh.
Masakit to.
Katingin mo naman yung far away. Nasa na ang Montalban. Ayun, yung mga pabahay. Nasa doon sa pinakadulong-dulo. Oh. Dito lang kami sa gilid. Ali! Balita!
Ano na?
Kaway-kaway lang dyan. <laughs> At ay pain. Lumalaki na yung tubig. Ito po yung aming munting kubo-kubo. Yan. Si Sir Glenn, oh. Aha. Yan. Oh, tapos ito yung ano, tree house. Ano yun? Ang tawag dyan, tirahan. Tree house, tirahan. Tapos pagka meron ka ng tirahan, kailangan mo ng yaya. Tama ba? Pag meron ng tirahan, kailangan mo ng yaya.
Siyempre.
Yayariin.
Kaya rin yun.
Okay, sige, ayan na. Ayan. Kita mo itong mga ano namin. Tapos itong aming ship cook. Ship cook.
Ship namin na may cook.
Okay. Oo. Okay, dito pwede ka manghuli rito ng mga manok, tapos lulutuin mo.
Malayo yun, kita mo naman, di ba? San Juan, sinakop nila yung Bacnotan.
Ito
No, parang na ito.
yung pamingwit namin, oh. Ang dami, oh. Oh, ito mo, nagkalat yung mga pamingwit dito, oh. Okay. What's up?
Yung isang reel ko, iniwan ko dyan kay Long ah.
Kahit na medyo nahirapan ako maglakad, pero may ano naman eh. May service naman. Eh, actually, ito, ayan oh, ayan mga service namin. Aray ko.
Wala daw kasi siyang reel sa ano.
Wala, ayaw lumipat.
Iniwan ko, bago pa yun, brand new.
Ayan.
Pre, konti lang sabaw nito.
Ayan.
Nasa puti ko eh.
Okay. Ito yung mga kasamahan ko.
Ko, pinanghalo ko na sabaw, okay lang?
Oh, ha. Ayan.
Pre, pinanghalo ko na sabaw.
Ayan. Okay. Probinsyang probinsya po ito, ha. Probinsyang probinsya po. Puro po rito ano. Malawak na ano, maisan. Okay. Mamaya. Natin mamaya kainan na mamaya. Okay. Medyo lumalakas na itong ano. Uy, ulan na naman, pre. Ayun oh. <laughs> Ang lakas na naman oh.
Pero lamasan mo natin.
Patay tayo dyan. Ulan na naman oh. Ano naman yun? Ano, para ano yan?
Kaya.
<laughs> Nahiya ka rin ha. Ayan na po yung ulan. Ayun, lakas oh. Okay, maambon na. Okay. Ano na ulit? Ayun, ang lakas na naman ng ulan.
Labo. Lagyan na lang isang buong
Parang yung dinuguan niya na.
Oh, ha?
sabaw yan.
Happy birthday to you.
Todo ko to. Pre, todo ko.
Oo, lahat mo yan. Lahat mo na.
Kala mo may birthday. Wow, ano, wow, laki-laki mo.
Oh, kakanin ah. Kakanin.
Yan. Yan si Master. Oh, buhay pa po yan, no?
May gulong pa, ano?
Ayan. Hindi kami mahilig sa asin.
Yun yung zombie isda eh.
<laughs>
Hugasan na to.
Hindi mo kami mahilig sa asin.
Lagay mo na.
<laughs> Ayan.
Oh.
Okay. Oo.
Nilalamig sa asin, nanginginig.
Nanginginig na siya sa asin. Okay. Sige.
May isang kilo ano?
Ayan na ulan. Ah, paano muna tayo?
Hindi ka naman galit niyan sa
Muna tayo.
Sige, di ka pa nakaliga.
Hindi, para yan. Pag
Okay. Ayan. Higa lang natin dito.
Hindi, wala mga baboy, mamaya na.
Okay. Ito yung hagdanan sa treehouse. Oo, ha? Oh. Yung treehouse. Yun, lawak niya, no? Puro maisan yan. No? Maisan po yan, oh. Okay. Okay. Okay, uy, oh, gandang lechong hito.
Lechong hito.
Ayun, oh, kawayan. Lupit.
Hito.
Mm-hmm.
Kapag isda, inihaw, no? Pag manok, lechon.
Ano, babae na lang kulang. Ay, bawal, bawal, bawal.
<laughs>
Kachon, kachon.
Kachong kachong.
Oo, kachon.
Cut, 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 cut.
Hindi pwede yun.
Joke lang yan, joke.
Oh, joke lang yun. Hindi kami ganon. Kami namimingwit lamang. At kami ay, ano, mababait talaga kami.
Inday, baba na Inday. <laughs>
Oh, ayan, oh. Di ba? Tapos meron kaming cook.
Kat yan, kat.
Eh si Inday nasa treehouse eh.
Cook. Ay!
Palagi lang Bible hawak namin, tsaka paminwit.
<laughs> Tama, tama.
<laughs>
Oh, di. Ang babae.
Naniwala ka naman.
Oh, ang babae di namin yan, ano, di namin yan nilig. Wala kaming ano diyan, oh.
Ang hilig ako. Pag wala.
Ali, ano oras darating daw?
Mga 30 minutes na lang daw.
30 minutes.
Diyan na daw, yo.
Dito mo na paghugasin sa ilog para di na masyadong maghirap, ha.
Baka lalo naman sa.
Ba't ayaw mo na sumakay?
Yan ah.
Bakit?
Oo, parang mahuhulog. Talbog-talbog ka. Pag na, boss. Okay yan ba? Parang ito naman.
Sarap, oh.
Gutom ka na, ano?
Okay. Ang buo is ano, on fight. Lakis, oh. Ayun. Ayun na, oo. Ang buo is on fight.
Joey, ikaw bumaba dito, Joey.
Wait, ito na. Ito pala, may huli. Ang buo is on fight.
Ano?
Okay, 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 okay.
Babain mo, babain mo. Wala pa yan. Isa lang, wala pa yan.
Tama na, tama na tayo. Lakas pa, malakas pa.
Lapit na yan mapagod, kanina pa yan.
Aba na, Joey.
Sige, sige. Ito na.
Ikaw veterano dito eh.
Okay, ito na ho kami. Ano? Ah, yung lip grip ko nandun sa ano? Sa bag.
Hindi nila kailangan yan.
Di na kailangan ng lip grip.
Buntot yan, buntot.
Ano, yung pantali.
Pre, saan ka bumaba?
Ay, puta, laki!
Ayun o.
Walang kawala.
Walang kawala.
Oo. Ganda ng ano, ganda ng pagkakaano. <laughs> Ano? Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, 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 ang laki, ang laki.
Dalawa ang mo.
Oh.
Sa buntot, sa buntot!
Dalawang kamay. Buntot, dalawang kamay ka, dalawang kamay. Baka pumasag ng bigla.
Ayos, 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 ayos!
Wow! Woo!
Ayun pa oh! Ayun pa oh, laki oh!
Sa kakalamat.
Mo, diretso!
Saba, saba, saba. Pero pa yun, nagpapasagan po.
Bisa pa, ihawin na natin yan!
<laughs> Woo!
Ang lupit talaga niyan mo.
Ambo! May ayuda na naman! <laughs> Ayuda!
Panginig oh.
Ayuda! Woo!
Walang pre bumanat.
Ano? May pangano ka dyan?
Putol.
Galing!
Huwag muna bumanat para pagod na ako kanina.
<laughs> Ganda ako.
Ang lalaki pre, kaya nga.
Nagalawan na lahat, ano? Nagalawan na, oh.
Pare, ikidi mo, ikidi mo, ikidi mo. Baka mabuhay pa.
Okay, here we go. Bo! Ayun, oh. Ayun na po, umaakyat na. Umaakyat na. Ayan na. Kita niyo to? Ayun, oh. Ayun na. Ihagis na. Oh, inagis na. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Woo! Bit, bit.
Ariel.
Bit, bit.
Pre, patingin yung stepping ko dyan ha.
<laughs> Ambulang malakas. Ambulang malakas. Ba, tingin mo na to. Ayun, oh. Woo! Yes. Huli naman kami. Titira ulit kami, titira kami. Wait lang ha, subukan ko rin. Okay, mamaya. Okay, siyab, sumisiyab na. Okay. Ayan sila. Woo! Asa na, asa na?
Sana? Ano?
Okay.
Ano ba ano?
Pagtulong-tulungan natin.
Oh!
Putang ina oh.
Oh! Laki! Oh, video.
Ito ko tubig, wala na.
Ayun, oh. Laki. Nice.
Picture mo, master.
Oh, sige, sige, sige.
Send mo sa akin.
Sige. Okay,
Kalat mo, bo. Kalat mo.
thank you po sa blessing at mayroon po kami <laughs> libreng yan, oh,
Isda.
Sa'yo na yan.
pulutan. Okay, titimbre na lang ako niyan.
Sa'yo ito.
Woo! Grabe ang adrenaline.
Hindi, sige.
Sa'yo nga ito.
Okay.
Meron siya.
Kain tayo, kain-kain. Okay lang.
Tulala agad yung gulong na dali.
Woo! Kain!
Pakiramdam na nakakahuli ng malaki.
Kain! Okay, tara.
Ines! Ang ganda ng laban, ano?
Kain na, kain na.
Kaso sira yung rel mo eh.
Hindi, sa akin ganyan.
Oh, ato, kakalt ko.
Kain. Ah, sige.
Ngayon na malaki makanya kapag
Oo,
Sige.
nakahuli ka.
ilagay mo natin yung mga ano.
Kailangan wag
Oh, ito chicken.
Okay, mga ano.
Yan yung chicken, yan yung chicken.
Lalagay na eh,
Babanatan natin yun.
Eh, ilatag yung chicken, ilatag yung chicken.
nilalaro ko eh. Ang problema, yung braid dito maikli. Pag naubusan ako, talo.
Ambo.
Hindi, pre, maba yun.
Ah, Bo, kamusta yung ano?
Maikli!
Bo, anong nangyari?
Maba yun.
Nauubos na eh.
Hindi, may puti yun.
Ay, dugtong ayoko din.
Oh, ayan.
Para kang gago.
Matibay yun, gaya ka.
Kahit na ayoko na may dugtong, alam mo yun.
Matibay yun.
Di ba?
Kasi, kailangan nakakalat din eh.
Abo, kamusta yung pakiramdam kanina?
Ayos, pre.
Ay, <laughs> adrenaline rush, oh.
Ay, hindi ko mga mahatak pa kasi eh.
Madami pa, madami pa yan.
Ang bigat.
Madami pa yan, mamaya-maya, magano pa yan.
Ayun na naman tayo sa asin, no?
Oo. Sige.
Ay, yan, siyempre.
Okay. Wash, wash, wash. Okay, wash, wash. Okay, kain na po tayo, kain na. Okay.
Ah, tunis.
Yun eh.
Okay. Yun, oh.
Oh, ba't dana? Mas sayang. Mas sayang sabaw.
Dito, boss, dito.
Hindi nga, hindi masyado.
Okay na, kain na kami. Okay, sige. Okay. Okay, kain kayo. Kain ako. Kahit saan ako dito na ako.
Oy, bigyan niya ng pwesto yung dalawa yung ano, si Urig saka si Tatay ne, si
Rig!
Natin.
Kain na.
Dati.
Yung ano, yung ano.
Pek, pek, pek.
Hindi, yung ano. <laughs> Yung ano tawag doon, yung isda. Ano yun?
Ay, nga pala po.
Dito.
Ina.
Dati dalawa.
Alright!
Ayun, oh.
Alright.
Picture niyo muna yung ano pagkain, no?
Alright.
Dito na ako sa gilid.
Oh, dati dalawa, Julius.
1, 2. Okay na. Oh. <laughs> Video.
Video naman yata.
Ayun, video na. Kasi suminto tayo sa mamaya ako. Ikat ko na lang yun.
Ah, dati dalawa, dati.
Ito talaga si Mr. Right. Nakahuli na naman ang pang ayuda. Ayuda.
Let us finish. Bigyan na lang.
May mapopost na naman ako.
Dito.
Okay. Yun pa,
Kain muna kami ha. Mamaya na yung video. Kain muna kami. Okay, bye-bye.
video yan.
Pag-video na naman.
Ay, dali.